Hello, magandang hapon mga kaparehas kong magsasaka. Uwian na. Ayan yung mga tinatrabaho ko, napakarami. Tapos yung isa, malaki yung nakasabit, hindi natin kayang hilain. Malamang akyatin yan. Ayan, naputol-putol na yan, naiayos na lang bukas. Tapos yun, napakarami na. Saka doon. Dito sa likod, medyo marami-rami ito. Ayan, mahaba-habang panahon yan. Araw ka ako kasi yung malaki na yun, malamang puputulin din yun. Hindi natin kaya ng gulok, chainsaw na lang. Kanina habang hindi umulan, kumuha ko ng puso ng saging. Ayan. Ayan o. Tapos ito pangasim. Ayan. Pangasim ng isda, tapos puso ng saging. Pangsahog naman ng isda to o di kaya yung mga kuwan. Karne pwede din. Ayan. Shout out pala sa mga kaibigan natin dyan na magsasaka. Mabuhay po tayong lahat.